Andrea Del Rosario at Daisy Reyes pinangalanan bilang mga babaeng naanakan umano ni Congressman Albee Benitez. Ayon sa misis niyang si Nikki Benitez, bukod pa ito sa pasabog niyang si Ivana Alawi ay kabit ng kanyang mister. Isang kontrobersyal na kaso ang gumulantang sa publiko ngayong buwan matapos ilantad ni Dominic Nikki Lopez Benitez, estranged wife ni Bacolod City Mayor at Congressman-elect Alfredo Albee Benitez, ang umano'y serye ng mga abuso, pang-iiwan at pagtataksil sa kanilang mahigit 3 dekadang pagsasama. Noong nakaraang buwan, isinampa ni Nikki ang reklamong paglabag sa Republic Act 9262 o Violence Against Women and Their Children o VAWC Act, kung saan isiniwalat niya ang umano'y hindi pagtupad ni Albee sa obligasyong magbigay ng suporta, serye ng pakikiapid sa iba't ibang babae, kabilang na ang sikat na aktres at vlogger na si Ivana Alawi, at ang matinding epekto nito sa kanyang mental at physical health. Ayon pa kay Nikki, magmula nang pumasok sa eksena si Ivana Alawi, ay itinigil na ni Albee ang pagbibigay ng buwanang suporta sa kanya ng halagang 200,000 pesos mula noong December 2024. Since December 2024, Albee has been remiss with his obligation to provide support to me, pahayag ni Nikki sa kanyang reklamo. Idinagdag ni Nikki na tumigil siya sa pagtatrabaho bilang flight attendant sa Continental Airlines noong 1992, matapos itong hilingin ni Albee bilang bahagi ng kanilang kasunduan sa pag-aasawa. Sa kanyang affidavit, tahasang binanggit ni Nikki si Ivana Alawi bilang isa sa mga di umano'y kabet ng kanyang asawa. Ayon sa kanya, ang mga larawan nina Albee at Ivana ay kumalat online at pinadalhan pa siya ng mga messages ng publiko na nakakita umano sa dalawa na magkasama, pati na sa ibang bansa, kasama pa ang pamilya ni Ivana. Photos of him and Ivana were everywhere. People kept messaging me with stories about seeing them together, anya. Ayon pa kay Nikki, nang harapin niya si Albee tungkol dito, hindi umano ito tumanggi. He told me not to worry and said his publicist was working on it. He didn't even deny it. Hindi lamang si Ivana ang isiniwalat ni Nikki. Matagal na umanong problema sa kanilang pagsasama ang mga anak ni Albee sa ibang babae. Noong 2004, pumayag umano si Nikki sa isang voluntary property split matapos matuklasan na may anak si Albee sa dating beauty queen at aktres na si Daisy Reyes.
Kinumpirma ni Albee ang pagkakaroon ng anak sa mga legal na documents. Noong 2009, nagsimulang makarating sa kanya ang chismis tungkol sa aktres at dating vice mayor na si Andrea Del Rosario. Nakumpirma lamang daw ito ni Nikki noong nakaraang taon, matapos aminin umano ni Albee sa isang psychological report na may anak din ito kay Andrea. "Each time I discovered he was involved with another woman, I found myself lost, deeply hurt, emotionally and psychologically drained," ani Nikki. Kasama sa ebidensyang inihain ni Nikki ang medical records na nagpapatunay ng kanyang declining mental and physical health, kabilang na ang paglala ng kanyang diverticulitis na naging sanhi ng kanyang pagkakaospital noong December. "My emotional turmoil was compounded by Albee's actions. It became a painful pattern." Dagdag pa ni Nikki, ginamit umano ni Albee ang sistema ng batas para baliktarin ang kwento. Inihain nito ang annulment case noong August 2024, kasunod ng maraming taon ng umano'y emosyonal na pang-aabuso. Mariing kinontra din niya ang alegasyon ni Albee na hiwalay na sila simula pa noong 2011. Anya, nanatili umano si Albee sa kanilang tahanan sa Forbes Park sa buong panunungkulan nito bilang congressman noong 2010 hanggang 2019 at bilang mayor noong 2022 hanggang 2025. "There is a limit to what a woman can endure. My attempts to resolve our marital issues have been in vain." Ayon naman sa kampo ni Albee Benitez, kahit na nagkaroon ng judicial dissolution ng kanilang property regime noong 2004, patuloy pa rin siyang nagbibigay ng mataas na antas ng suporta kay Nikki at sa kanyang pamilya sa loob ng mahigit 2 dekada. Kabilang dito ang pag-transfer sa kanyang pangalan ng mga multi-million pesos na ari-arian tulad ng mga bahay sa Forbes Park at Dasmariñas Village, mga condominium units, luxury vehicles, at share sa publicly listed companies na lahat ay nakapangalan kay Nikki. Sa huli, binigyan diin ng kampo ni Benitez na ang motibo ni Nikki sa pagsasampa ng kaso ay upang mapanatili ang kanyang akses sa mga yaman at ari-arian na pagmamay-ari ni Benitez. Ayon sa pahayag, this case was filed shortly after Mayor Benitez initiated annulment proceedings in 2024, raising serious doubts about the complainant's motives. Ayon naman sa ilang tagamasid, tila ang layunin ni Nikki sa pagbubunyag ng eskandalo ay upang mapanatili ang kanyang karapatan sa mga ari-arian, negosyo at kayamanang naipundar sa buong panahon ng kanilang pagsasama, lalo't kasalukuyang kinakaharap nila ang annulment. Ano ang masasabi niyo sa isyung ito? Share your thoughts below.